Ito lahat ng mga kasama sa makukuha mo kapag nag-avail ka today. Clicknamics Starter Online Training Bundle. Kasama sa training bundle na ito ay seven Steps to Success, a simple and easy to follow online course na magtuturo sa iyo kung paano ka magsisimulang kumita ng unlimited affiliate commissions. Promote to Profit. Paano mo gagamitin yung existing social media accounts mo to earn your first commissions. Rapid Results Strategy. The simplest and doable strategy to get results in your business as soon as possible. Ang katumbas na halaga ng mga online courses na ito ay fifteen thousand pesos. Take note, hindi ganyan kalaki ang babayaran mo ha. Yan lang yung katumbas na halaga kung bibilin mo yan pa isa-isa. Sunod na makukuha mo ay Clicknamics Starter Health and Wellness Bundle. Kasama sa makukuha mo ay Health and Wellness Product Bundle para ikaw mismo matry mo yung ilan sa mga produkto na ima-market o ibebenta mo. Ang retail price nitong mga products na ito ay halos three thousand four hundred pesos. Sunod na makukuha mo ay exclusive daily live training. Araw-araw from Mondays to Fridays ay meron kaming daily live online training. Ganun kami kaseryoso at katyaga na tutukan at tulungan ang mga members namin. Lahat ng skills na kailangan mo para maging successful, matututunan mo sa daily live training na ito. From marketing, sales, content, personal development, lahat. Ang katumbas na value nito ay twenty thousand pesos. Kapag pinagsama-sama mo yan, ang total value na makukuha mo ay thirty-eight thousand four hundred pesos. Uulitin ko ha, hindi yan ang presyo na babayaran mo. Yan lang ang katumbas na halaga kung bibilin mo yan pa isa-isa. Mamaya, sasabihin ko yung discounted price ng bundle. Pero kapag binili mo itong training and product bundle na to, may mga free bonuses ka din na makukuha. Bonus number one, Clicknamics Super Affiliate System. Naalala mo ba ito? Dahil nag-avail ka ng starter training bundle at ng health and wellness bundle, magkakaroon ka na din ng libreng starter affiliate account sa Clicknamics. Ibig sabihin, makakapagsimula ka na din ng legit online business na merong ready-to-sell products and services na pwede mong i-promote para kumita ng malaking commissions. Ready-to-use marketing materials. Meron ka ng legit online business na may mga ready-to-share videos, images at contents para mas mabilis kang makapagsimula. Hindi mo na kailangan mag-isip at mahirapan kung anong gagawin. Gamitin mo na lang yung mga ready-to-use materials na ibibigay namin sa'yo. Meron ka ng legit online business na may done-for-you payment and fulfillment process. Hindi mo na din kailangan mag-hire ng employees, sumagot ng customer concerns, or mag-pack ng mga orders for deliveries. Kami na din ang gagawa lahat ng yon para sa'yo. Super laki ng perang matitipid mo sa tulong ng Super Affiliate System. Ang katumbas na value ng Super Affiliate System ay forty-five thousand pesos. Yes, ganyan ito ka-valuable dahil magastos talaga magsimula ng negosyo from zero. Pero libre mo itong makukuha kapag nag-avail ka today ng product at training bundle. Isa pang bonus na makukuha mo ay bonus number two, online business coaching. Meron kang online business coach na makakausap. Siya ang mag-o-onboard at mag-guide sa'yo kung anong mga unang gagawin mo para kumita as soon as possible. Some of our members kumikita kagad within three days dahil sa coaching session na ito. Ang value nito ay five thousand pesos. Pero kasama ito sa libreng makukuha mo. Bonus number three, success support and online community. Sa totoo lang, nakakakaba ang mag-business mag-isa, lalo na kung first timer ka. Pero wala kang dapat ipangamba kasi meron kaming dedicated success team na laging handa para sagutin ang mga tanong mo. Hindi mo gagawin ang business mo na mag-isa. May mga totoong tao na susuporta sa'yo dito sa magiging journey mo. Ito yung ilan sa mga positive feedback ng mga members namin. Ang value nito ay five thousand pesos pero libre na din ito. Lahat-lahat, ang katumbas na value na makukuha mo ay mahigit ninety-three thousand four hundred pesos. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangan magbayad ng ganyang kalaki. Dahil seryoso kami na tulungan kang maging successful, hindi ka namin sisingilin ng ninety-three thousand four hundred pesos. Hindi mo din kailangan magbayad kahit kalahati niyan or ng fifty thousand pesos. Hindi mo na din kailangan magbayad kahit ng one-fourth niyan or ng twenty-five thousand pesos. Ang original price ng starter training and product bundle na ito ay ten thousand pesos. Pero may good news ako para sa'yo. Kapag nag-avail ka habang hindi pa zero yung timer na makikita mo sa ibaba ng video na ito, may makukuha kang malaking discount. At pwede mong ma-avail ang bundle na ito sa one-time payment na two nine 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 only. Parang ninety-seven percent ang discount na nakuha mo. Warning, kapag zero na yung timer, babalik na sa original ng ten thousand pesos yung presyo. Wala na yung malaking discount. Kapag umalis ka sa website na ito, babalik na sa original na ten thousand pesos yung presyo. Hindi mo na makukuha yung discounted price na two nine nine nine. Bakit ganun? Limited lang kasi ang mga available coaches namin ngayon. Minsan, naubusan din kami ng mga health supplements. Kaya hindi namin kayang i-accept lahat ng interesado. Kapag puno na ang schedule ng mga coaches namin, hindi na muna magiging available ang offer na ito. Kaya may expiration ang discount. Habang hindi pa zero yung timer, ang gawin mo ngayon, i-click mo yung buy now button sa ibaba. Tignan mo kung makakapasok ka pa at kung may available pang slot para sa'yo. Kapag nag-avail ka, ipapadeliver namin kagad sa address mo yung mga health products na binili mo. Tapos, magkaka-access ka agad sa step-by-step training na binili mo.